Mahigpit na seguridad ang pinatutupad sa mga sementeryo sa iba't ibang lugar sa bansa ngayong araw ng Undas. Sa Davao Memorial Park, mahigpit ding ipinatutupad ang mga panuntunan sa sementeryo. Si Jason Amisola sa Detalye Live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Dayan. Ngayon nga, ang umagang ito, ngayong araw ng Undas ay unti-unti nang nagsisidatingan ang mga Dabawenyos dito sa Davao Memorial Park. Alas 6 pa lang ng umaga ay nagsisidatingan na ang mga Dabawenyos dito sa Davao Memorial Park para bisitahin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Dahil na rin sa naging special non-working day ang araw ng eleksyon, hindi gaanong karami ang bumisita ngayong umaga. Kung inyong mapapansin nga ay may mga hindi na nakasinding kandila at mga bulaklak. May ilan kasi na matapos bumoto noong October 30 ay dumiretso na sa mga sementeryo para na rin maging isahan ang kanilang lakad at maiwasan ang pagdami ng mga bumibisita. At para maiwasan rin ang heavy traffic, lalo na't may rerouting na ipinapatupad sa mga daanan na malapit sa public at private cemeteries ngayong araw dito sa Davao City. Sa ipinalabas na guidelines rin ng lokal na pamahalaan, bawal pa rin ang pagsusuot ng jackets, pagdadala ng backpacks. Kung inyong mapapansin ay tahimik dito sa sementeryo dahil nga ipinagbabawal rin ang pagpapatugtog ng malalakas na mga at mga karaoke. Bawal rin ang pagsusugal, pagdala ng alcoholic beverages at ang matatalim na mga bagay sa loob ng pribado at pampublikong sementeryo. Mahigpit din na ipinagbabawal ang pag-overnight sa mga sementeryo. Alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi lang pwedeng magpapasok sa lahat ng mga sementeryo at hanggang alas 10 lang ng gabi pwede ang mga bisita. Sa mga senior citizens, mga taong may comorbidities, immune compromised, mga buntis, unvaccinated at symptomatic, mahigpit silang pinapayuhan na magsuot ng face masks. Wala rin dapat pangambahan ang publiko dahil mahigpit ang pinapatupad ng seguridad sa lahat ng sementeryo para maging mapayapa at walang kaguluhang mangyari sa araw ng pagbisita sa mga yumaong mga mahal sa buhay. Dayan, sa pagdating ng mga Dabawenyos ay mahigpit din ang seguridad na pinapatupad dito sa Davao Memorial Park na kung saan iniengganyo ang mga Dabawenyos, ang mga publiko na bumibisita sa mga sementeryo na sanayin ang kanilang mga sarili sa culture of security na kung saan kung may makita silang kaduda-duda sa kanilang paligid ay agad nila itong i-report sa mga otoridad o kapulisan na naka-standby dito sa mga sementeryo sa Davao City. At yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola para sa Bayan.
Maraming salamat, Jason Amisola ng PTV Davao.